Check natin kung may itlog na si ano. Itlog, ayun. May itlog na ang RIR. Teka lang ha. Tingnan ko lang, huwag kang nagagalit. Ayan, may dalawang itlog na. Ano to? Itlog ng bata kasi maliliit pa. Pero pagka 3 months na, may mga lalabas ng large sizes dyan. Pero ngayon, kung halimbawa, kaunti pa lang ang population ng manok mo at gusto mong magbenta ng kanilang itlog, pwedeng assorted yung pagbebenta mo. So, hintayin natin na makapangitlog si Mama. <laughs> Mama RIR. Susunod siguro mangingitlog yan, oh. Magkakakak-kakak siya. Oh. May nagtanong sa akin kahapon, yung classmate ko <laughs> nung college. Bumili daw siya ng 30 heads na RTL. At tinatanong niya sa akin kung pwede raw bang hindi siya bibili ng battery cage na paglalagyan. Sabi ko, pwede naman. Bakit hindi? Mga RIR ko nga eh. Naka-ground lang sila. Diba? Tapos itong baki nila, dyan ko na inilagay sa baba. Kasi hindi naman sila makakalipad masyado para umakyat sa baki. So kung ilalagay ko dyan, hindi nila masyadong maabot kasi mabigat ang katawan nila nga dahil malalaki sila. So dyan na lang sa ground. Dyan ko nilagay. At ano naman, successful naman. <laughs> Kasi nga, yung ano nila, yung araw-araw na pangingitlog nila, dyan sila. At noon dati, nilagyan ko ng yung baki na tatlo. Dito, nakahilera dito. Kaya lang, tinanggal ko yung dalawa kasi hindi nila ginagamit. So, narurumihan lang, sayang. Isa na lang yung inilagay ko. Nung una pa, yan ang itlogan nila, yun yung screen na yan, yung patungan ng baki. Kasi, nung una, akala ko, hindi sila marunong sa baki. Yun pala, marunong naman sila. Kaya lang nga, mababa ang tuntungan nila. Ay, yung dyan lang sila. So, ngayon, kung mangingitlog sila, <laughs> minsan, kung itlog na itlog na siguro yung mga kasama niyan, ano, magsasabay-sabay sila dyan, tatlo, dalawa, ganyan. At dahil matitigas pa ang shell ng itlog, hindi naman nababasag. At saka, inaagad kong kolektahin. Kasi kung hindi ko aagarin na kolektahin, maano yan, may tendency na mabasagan. Mababasag yung iitlog ng isa. Kaya kanina, kinolekta ko na kaagad yung initlog nung, kasi tatlo sila kanina dyan eh. May kasabayan yan. So, Nung lumabas yung dalawa, ayun, eksakto, meron silang itlog. Hihintayin ko pang mangingitlog yung iba. Araw-araw na ganito, araw-araw silang nangingitlog na lahat sila. So 100% ang productivity nila ngayon kasi nga mga bata pa sila. Yung mga iba dito, nag-start na mangitlog kasi mas matanda sila kaysa dun sa mga nangitlog ngayong April, no? Yung iba nangitlog nung December nag-start. Tapos yung iba nangitlog sila nung April. Kaya mga bata pa ang mga yan. Mga matatanda kong RIR, wala na. Nailabas ko na lahat dahil nung bumagyo, tumigil na silang mangitlog. Itong pagkain nila, ito, naka-ano sila ngayon, PBLC. Yun ang feeds na pinapakain ko sa kanila kasi yun ang available dito sa amin. At walang ibang layer crumble na ibinebenta dito sa amin kundi yun. Mura lang naman, 31 pesos per kilo. Kaya kung may alaga kayong layer, pwede namang ground ang flooring nila. Lalo na kung maliit lang naman ang population. Pero siyempre kung malaki, malaki ang population ninyo, eh, palagay ko naman <laughs> hindi kakayanin ng poultry boy ninyo na lilinisan yung ground floor na parang ganito lang, oh. <laughs> Oo, kaya kailangan nyo ng battery cages pagka libo-libo na ang alaga ninyo talagang layer. At kung mga kagaya ng 30 heads lang, mga ganon, ano, yung kagaya ng nagtanong sa akin na classmate ko, 30 heads, pwede yun. Ground flooring lang, no. Actually ako, ito, dito lang sa ground. So kung makikita nyo, dry na dry ngayon, no? Kasi mainit ang panahon. Wala akong inilalagay na litter. So hindi litter floor itong sa akin. Dahil wala namang sawdust o kaya mga paper scraps or mga hay, ganyan. So wala akong nilalagay. Yung hay kasi, ang tendency nun pagka maglalagay ka o kaya yung mga ipa, lalo na kung hindi disinfected yung ano, pag ano yun, madaling kapitan ng kuto. Pagka maliit lang ang population mo, okay lang na ground. Basta ikaw ay masipag, masipag kang magwalis. Siyempre, di ba? Para hindi naman nalilimahid yung kulungan nila. Sa akin, ang ginagawa ko, umaga at saka hapon, pagka ang panahon ay medyo umaambon o kaya malamig ang panahon, yon. Kasi hindi madadry yung ipot agad-agad. Pero ngayong mainit ang panahon, once lang akong maglinis. Kasi tingnan nyo yung ipot nila ngayon, oh. Ayan. So hindi basa ang ipot nila, no? Oh, yan mga ipot nila yan, ha.
Actually dry <laughs> itong ano nila ngayon. So mamaya pa ako maglilinis. Hihintayin kong madry maigi ang ano, ipot nila mamayang tangha-tanghali. Pero minsan pinapaabot ko ng hapon kung minsan. O kaya mamaya kung maglilinis, depende dun sa mood ko. Umaga o kaya hapon ako naglilinis, ganun kung mainit ang panahon. Pero pagka malamig ang panahon at umuulan, ganyan, ay naku, hindi po pwedeng hapon ka maglinis. Kailangan umaga pa lang nakawalis ka na, nalinisan mo na para hindi naiipon yung ipot, para hindi pagmulan ng bakterya at mag-cause ng sakit para sa kanila. Tapos maglilinis ka na naman ng hapon para naman hindi nila hinihinga yung ipot nila pag gabi na. Pagka mag-aalaga ka ng layer na iga-ground flooring mo na ganito, hindi ka maarte. Siyempre, di ba? Hindi ka mandidiri sa mga ipot. Tapos masipag ka talagang maglinis. Yun. So balikan ko mamaya yung ano, yung nangingitlog. Tingnan ko mamaya kung ano, makapangitlog na. <laughs> Almost 10 a.m. na. Kaya bibisitahin ko na ulit yung ano, yung itlog kung meron na. Kasi may nakaupo kanina, di ba? Tingnan natin kung may itlog na ngayon. Aha. <laughs> May apat ulit. <laughs> So, dalawa yung kanina, apat ito ngayon, anim na. Hello, iitlog ka ba? Iitlog ka na? Mamaya pa, kunin ko muna itong itlog nyo. So, ito palang ano, itong tatlo, ito, itlog na ng matanda to. Yung mas matanda, <laughs> hindi pa naman matandang matanda. Kasi December sila nag-start na ng itlog. Ito yung mga yun, ano. Tapos, ito naman, itong April lang na nag-start ng itlog. So, malapit na, malapit nang lumaki ang mga yan. Ayan. Kaya kukolektahin ko na. <laughs> Para mamaya, pag may umitlog ulit, eh baka mamaya maisipan niyang tuka-tukain, di sayang, di ba? Ang saya-saya ng umaga. <laughs> Maaga silang nangitlog. Tapos, meron pa akong kukunin doon. Wait lang. <laughs> Wait lang. Sarado muna natin at baka lumabas yung mga, ano, mama hen. Ay, naku, hindi ko mabitawan. Wait lang. So, yan, sinarado ko muna yung ano, bahay ng mga mama hen. At kukunin ko lang yung itlog ng native. Ito, oh, ayan, oh, ayan. Inilagay niya dyan, oh. Dyan. <laughs> Kasi may naglilimlim dyan ng 11. Actually, 3, 6, 9, 11. Actually, 12, ano yan eh, 12 eggs. Yung crossbreed ng ano yan, upgraded chicken ang nandyan, yung naglilimlim. Pero hindi niya itlog yan, itlog ng RIR. At saka yung native hulo. Yung native hulo, yung tandang. <laughs> So, Pinalilimliman ko yan. 11 na lang kasi nabasag yung isa. Tapos ito naman, yun yung kinuha ko dun kanina. Initlog naman nito, oh, ito, yan, yan. Araw-araw na nangingitlog yan. Pero hindi tumitigil. Itlog lang na itlog. Kaya <laughs> sabi ko nga, mukhang RIR kaya yata. Eh, sabi ko kasi yung katawan niya, tingnan nyo, parang RIR. Pero kung titingnan mo yung plumage niya, yung dun sa dulo ng mga, yung puno ng plumage niya, ano yan, native talaga siya. Upgraded nga lang. May lahi siyang RIR at saka native. So, yan, kukunin ko muna to. Mamaya, balikan ko ulit. Ito, ano na rin, ito yung pinapalaki kong ano yan, oh, native. Pagdating ng panahon na pwede na yung RIR kung ano, yung cockerel doon, i-cross ko din yan dyan. Pero pansamantala, ang magko-cross muna, yan. Basta naka-ground lang itong mga, ano, mga hen-hen ko dito. Both native at saka RIR at saka yung Australorp. Okay lang naman. Masaya naman sila at hindi nagkakasakit kahit umulan bumagyo. Salamat <laughs> sa health nila. Yan, may pumasok na naman sa baki. So, hihintayin ko na naman yan. Pero for the meantime, maglilinis muna ako ng bahay nila. Nakalinis na ako dyan sa bahay ng mga native at saka yung isang brooder. Kung balak nyong i-confine ang mga manok nyo at ground lang ang flooring na kagaya ng sa akin. Hindi litter type, no? Wala silang tapakan na dayami, rice hull, o kaya paper scrap or sawdust. Wala silang tapakan na ganon, no? So, kung balak nyong ganito, dapat meron silang kani-kaniyang walis para hindi mapalipat-lipat yung parasite at saka bakterya na dala-dala ng walis na iwinalis na doon sa ibang pen. Kagaya nito. Ito, dala-dala ko ngayon kasi maglilinis na ako. Walis ito para dito sa bahay ng mga RIR. Pero, yung walis naman na gamit para dun sa ano, ibang pen, parang ito. Yan. Dito naman para dyan sa brooder ng mga RIR chicks. Yan, yan. Yan yung mga pinapalaki ko para gagawing RTL na naman yung mga babae dyan. Tapos, ito naman, yan, nilagay ko lang dito. Pero walis yan ng native. So, ito, dito naman sa brooder ng mga native chicks. At yung walis naman na yan, na mahaba, yan naman, walis dito sa paligid.
Dito sa yard ng poultry. Hindi pwedeng iisa lang ang walis na gagamitin mo sa pagwawalis sa bahay nila. Dapat may kani-kanya silang walis para hindi lipat-lipat ang sakit. Kung may sakit yung iba, dala-dala niya, di ba? Sana may natutunan na naman kayo, nagkaroon kayo ng idea. At pansamantala, no, hanggang dito na lang muna kasi maglilinis na ako. Itutuloy ko yung paglilinis ko. Sa susunod ulit na video, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at pakihit ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At salamat sa lahat ng mga share, yung mga nagko-comment. Free kayong magtanong, basta kaya kong sagutin, sasagutin ko. Kahit na late minsan, no, sinasagot ko. Kahit na ilang araw pa yung nakalipas bago ko masagot yung mga tanong nyo. At least nasasagot ko. So, tutuloy ko na. Maglilinis na ako dito. Sige, hanggang dito na lang. Sana pagpalain tayong lahat.